Punta tayo ng seminar, seminar Lakbay Aral, Liga ng Barangay. Ayan. Medyo kanina pagkatapos ng seminar, kumain kami ng alas sais ng dinner, tapos punta na kami rito muna, patagtag ng kinain. Ito sa kahabaan ng Boracay Island. Ayan ang dagat, ang ganda. Ayan, kasama ko si Paring Andy. Yung mga iba namin kasama nandun na sa kwarto, muna nagpapahinga na, napagod. Bukas daw mag-island hopping kami. Kaya mega love shoutout, live lang tayo sandali. Pakita lang namin sa inyo ang ganda ng Boracay sa gabi. Yan, marami na pong mga ano rito, para ring normal na sa Manila rin. <laughs> Kaya lang, ang kaibahan lang, beach, white sand, ang ganda.
Beach, white, white sand.
Ayan, kita nyo, ang ganda oh. Ang ganda ng view.
Sa madaling araw, pre. Anuhan natin to. Labas tayo madaling araw para yung sunrise. Ano natin.
Mm. Kanina nga sana yung sunset, maganda rin yun kung ano. Ayan, naka-check-in kami sa Paradise Hotel. Nandun yung banda sa gitna doon. Naglakad na kami papunta rito. Ah, yan, tinitingnan natin. Ayan, shoutout sa inyo lahat. Ayan, parang gani-, ganito lang din pala ang ano sa Boracay, para kang naglalakad-lakad sa Malate. <laughs> Sa kahabaan ng Malate. Kasi ang haba nung ano, tinan mo. Hanggang doon yan, oh, sa dulo. Doon yan sa dulo, no? Pare, no?
Oo.
Ang layo eh. Hindi na.
Nasa Station three kami.
Nandito kami sa Station three. Boracay Island. Ayan, mga restaurant. Ah, sarap lang talaga rito kasi nasa tabing dagat.
Kaya mag-alala, mamaya ng umaga sunrise.
Ayan, sunrise maganda, oh.
Bibideo ulit.
Oh, ang ganda ng mga puno na to. Mainit to. <laughs> Ayan, ang ganda ng dagat. Normal na normal. two million in the house. Corbin! Shoutout sa'yo, Corbin. Si Corbin.
Corbin?
Hmm.
Saan ka? Ito.
<laughs> Sabi ni Corbin, enjoy.
<laughs>
Ah, <laughs> pa-enjoy-enjoy ka pa dyan, ah. Talaga. <laughs> Ayan, pagkatapos ng seminar, siyempre kailangan din namin Kami mga ano din barangay official, siyempre hihirap kami sa pag-aano rin sa barangay. Minsan talaga dapat din nakaranas din kami ng mga ganitong relaxation para hindi kami masyadong ma-stress sa inyo mga <laughs> Puro lang kayo ano, puro kaso.
Puro na lang stress. Puro kaso.
Kaya habang nati- tinuturuan kami kung paano maglutas ng mga kaso ng naayon sa batas, eh, sinasabay na rin yung pag-enjoy din namin para ma- magantihan din kami, magantimpalaan kami sa mga kahit papanong paghihirap namin.
Enjoy.
Kaya ayan. Maraming salamat sa Liga ng Barangay sa pangunguna ngayon ni na kung direktora natin na nirespeto ngayon si Direktora Erica Platon, ang presidente.
Direktora.
Eh, ayaw niya na maaminin pa kasi nga hindi pa naman talaga ano, pero doon din naman yung papunta, di ba?
Ah.
Kaya ano, thank you very much. Uh, congratulations. Napaka napakaganda ng ginawa mo at meron ka pang ano talaga report ha, financial report ha. Yung mga ano, transparency. Thank you. Ang sarap ng hangin dito, ang sarap tumambay. Pwede, pwede ba magyosi rito? <laughs> Pero may alon ng tubig, oh, sa dagat. Hmm. Yan, lalakad-lakad kang ganyan sa dagat, oh. Nakatakot lang kasi minsan eh, pag mag-ano ka, so solo-solo kang lakad dyan, mamaya bigla kang mawala eh. <laughs>
Ay, tayo.
Kunin ka ng sirena. <laughs> Ayan, ang ganda ng Boracay. Sa araw, pagka ano, bukas, makikita nyo to ng mas maganda pa. Kasi maganda ang buhangin. Hindi na kami lalakad pa, papunta ron na uh, baka kung ano mangyari. <laughs> Ano, pupunta ba tayo doon?
Pwede naman.
Pwede? O, lakad-lakad daw kami.
Dito tayo malapit sa ano.
Sa tabing dagat. One million in the house. Uy, may naglalakad din doon, oh. Nag-iisa siya. Oh, di ba? Ang ganda.
Yung ilaw.
Ang ganda. Paharap sa akin yung ilaw. Ang ganda ng Boracay.
Eh, dun sa kabila pa. Kabilang dulo rin 'to, eh. Oh. Ayun pa, oh.
<laughs> Iba na yan, eh.
<laughs>
Pang isla na yata yun.
Ayan, bukas meron kaming island hopping. Ah, kasama natin sa bukas kasama na natin sila chairman. Nandun na sila sa kwarto, eh. Kaya ano, papahinga na muna sila, eh. Kasi wala kaming mga tulog.
Doon yata yung ano, yung binaba natin ng ferry boat.
Hmm, hmm. Kanina kasi actually talaga wala pa kaming mga tulog talaga. Ito nga medyo naka-shot pa 'to kagabi. <laughs> Oo. Ayan, two million in the house, thank you. Welcome to Boracay Island.